Yaring mga dagko nga mga balita nga natipon subong nga adlaw. Para sa mga headlines, labor groups, workers gina-welcome ang proposed one hundred pesos daily minimum wage hike. Study, Earn, Live I V C Expo para sa mga gusto mag-eskwela abroad nangin madinalag-on. Voter Education and Registration Fair hiwaton buwas nga adlaw February twenty-one. Kag yari ang detalye sang aton mga headlines. Lunsay gina-welcome sang labor groups and private workers ang measure mandating an across-the-board increase sang one hundred pesos in the daily minimum wage of workers sa mga private sector. Kahapon nga adlaw ang Senate Bill number two five three four under Committee Report number one nine zero ang ginaprubahan sa final reading sa Senado. Bangod sini, hindi man malikawan sang labor groups kag private workers sa rehiyon nga maglaom nga mangin batas ini. Suno kay Mario Andon, tagapamaba sa United Labor Western Visayas o kon U L W V, nga ang anuman nga increase nga ginhatag sa sweldo sa private workers ang ila ginakalipay kag ginasuportahan. Para kay Andon, nga kung magsaka ang sweldo, mas magasanyog pagid ang ekonomiya kag mas magnubo ang inflation. Wala man nagapati si Andon nga ang proposed one hundred pesos wage increase ang magresulta sa pagsirado sang small business and retrenchment sa employees. Suno sa iya, wala man sang lapnagon nga pagpanirado sa negosyo halin twenty twenty-two hasta karon kung sa diin nagdangat sa eighty-five pesos ang pagsaka sa daily minimum wage sa private workers sa rehiyon. Suno naman kay Mister Rene Santiago, presidente sang Iloilo Pepsi Cola Workers Independent Union, nga welcome development ang proposed wage hike. Para kay Santiago, nga kinahanglan gid nga sakaan ang sweldo sa private sectors bangon sa pagmahal sa ang balaklon. Partikular nga gintumod ni Santiago ang four hundred eighty pesos daily minimum wage sang rehiyon nga tama kakulang para makasagod sa family of five. Para kay Santiago, nagakinahanglan sang at least twenty thousand pesos income per month ang head of the family para makaangkon sang desente nga pangabuhi ang isa ka pamilya nga may lima ka miyembro. Nangin madinalag-on ang expo para sa mga gusto mag-study, earn and live nga ginhiwat sang Ideal Visa Consultancy o kon I V C Agency sang nagligad nga Sabado, February seventeen sa Iloilo Convention Center. Ang expo sang I V C Agency ang nangin pamaagi para maatagan ang nagkalain-lain nga mga tawo nga interesado halin sa mga bag-o lang nga nag-graduate tubtob sa mga may eksperyensya na nga mga profesional nga nagapangita sang pag-uswag sang ila karera paagi sa international nga edukasyon kag trabaho. Sila ang ginatagan kahigayunan nga mag-istorya sa mga eksperto, magtambong sa mga seminar nga may impormasyon kag mag-eksplorar sang nagkalain-lain nga mga opsyon sa pagtuon kag trabaho sa abroad parehas sang Canada, New Zealand, Australia, U S A, Finland kag Germany. Ang hilikuton ang ginhiwat sa pagpanguna man ni Miss Charity Delmo, C E O sang Ideal Visa Consultancy. Ginaagda sang Commission on Elections ang at least eighteen years old on or before May twelve, twenty twenty-five nga mga pumuluyo sang syudad kag probinsya sang Iloilo nga nagatiner o kung nagaobra sa Iloilo City nga igrab ang tinion o kon tsansa nga makaparehistro para makaboto sa national and local elections sa masunod nga tuig. Ini bangod nga mahiwat ang COMELEC Iloilo sa twenty twenty-four Voter Education and Registration Fair sa West Visayas State University Cultural Center sa La Paz District buwas nga adlaw, February twenty-one. Ang paghiwat sa twenty twenty-four Voter Education and Registration Fair ang initiative ni Attorney Rainier Lyson, Provincial Election Supervisor four sang COMELEC Iloilo and Concurrent Acting Election Officer sang COMELEC Iloilo City, sa bulig man ni W V S U President Doctor Joselito F. Villaruz. Tinutuyo sini nga mahatagan sang tsansa ang tanan nga mga residente sang probinsya kag syudad sang Iloilo nga nagatiner, nga nagaeskwela kag nagaobra sa Iloilo City nga makarehistro nga hindi na kinahanglan nga magpuli sa ila tagsa ka mga banwa bangod nga mismo ang tagsa ka City Municipal Election Officers ang makadto sa W V S U para magbaton sang applications. Magabaton man ang COMELEC sa mga masunod: applications for transfer of residence, reactivation, correction of entry, and change of status. Sa gusto magparehistro, magdala lamang sang any government-issued identification card, original and photocopy nga may applicant's photograph and signature. Hindi magbaton ang COMELEC sang company-issued I D. Mas makabulig man kung magdala na sang registration form ang applicant kag na-fill upan na para mas madasig ang proseso. Kag amo yadto ang mga dagko nga balita nga aton natipon. Ini ang inyo ka-P N, Mai Ladiao, para sa Panay Balita.
For more stories, check our website, w w w dot panay news dot net. Follow us on Facebook, Instagram, and Twitter, and subscribe to our YouTube channel.